Ilang araw na rin bago ako makapag-upload ng vlog dahil sa Sa buhay ng isang tao, hindi mo alam kung hanggang kailan na lang ito. Time moves quickly and often unnoticed. Minsan may mawawala pero minsan may darating din. Pero ano nga ba ang mas masakit? Ang mawalan ng mahal sa buhay o ang mahirapan ang minamahal natin sa buhay? Dalawang bagay lamang na may laman at matimbang mula sa ating puso para magpasya. Hindi naman bago sa atin na mawalan at masaktan, pero payo ko lang kaibigan, hanggat kasama at nabubuhay pa natin ang mga mahal natin sa buhay, ay huwag tayong magsawa at ipakita kung gaano natin sila kamahal. Dahil masakit mang isipin na lahat tayo ay darating sa puntong ito na tapos na ang ating misyon dito sa ating mundong ginagalawan. At ang masakit lang ay hindi natin alam kung kailan at paano nga ba. Alam nyo ba na hindi na bago sa akin ang mawalan dahil minsan na rin akong nasaktan mula sa lalaking unang nagmahal at nagtanggap sa akin ng lubos nung ako'y nasa sinapupunan pa lamang. Pero salamat inang dahil nakasama ka namin at binigyan mo kami ng mga anak na gumagabay sa amin. Binigyan mo ko ng nanay na wala akong masabi dahil grabe yung pagmamahal sa amin mula sa mga anak, apo at mga manugang. Salamat inang dahil binigyan mo ko ng nanay na walang makakapantay sa kanyang pagmamahal at sakripisyo sa amin. Hindi nyo lang alam na kasama kayong dalawa sa aking mga plano sa buhay na kahit ganito lang ako, isang estudyante, ay sobrang dami ng pangarap ko dahil alam kong marami pa kayong di nararanasan dito sa mundo. At gusto ko kayong dalawa ng nanay ko ay magkasama, kaso nga lang dumating na itong araw na to na tuluyan ka nang umakyat mula sa paraiso. Talagang e da ka kakalingwan inang, kahit e tamu miyabe tuknangan, manatili ka pa rin king puso't isipan da ring kekang anak at apu. Pakikumusta mu na kami mu kang Tatang Osong ampo kang Tatang mi. Hanggang sa muli inang, dakal pong salamat.